Morning mga bay. Sa araw na ito mga bay, magbibilang tayo ng manok dahil September 1 na. Magbibilang tayo ng mga alaga nating mga manok mga bay. So ganito karami yung ating bibilangin ng mga manok mga bay. Isa-isahin natin yung mga kulungan. Titingnan natin yung mga manok. Yan. Isang buong building bibilangin natin. Pero sa araw na ito mga bay, kailangan natin matapos yung 7 building na bibilangin. Dahil sa sobrang dami nila mga bay, kailangan agahan natin. Dami oh. Yan yung bibilangin natin ngayon mga bay. Yan. Magbibilang tayo ngayon maghapon ng mga manok dahil 7 building ang ating bibilangin ngayon mga bay. So ito lang ang gamit ko mga bay. Yung bibilangin, ito lang yung gagamitin natin sa pagbibilang ng mga manok. Sana maaga nating matatapos mga bay kasi grabe, dami pang mga building na akyatin natin. At saka bumabagyo pa, hindi tayo basta-basta makalipat ng mga building. Siguradong matatagalan tayo dito. Kasi dami oh. Ito halos walang bawas to eh. Sobrang dami niyan. Wala pang masyadong mortality ito. Ilang piraso pa lang, kaya ito medyo mabilis to. Yung sa ibang building, yung marami ng kulang, doon tayo matatagalan. At update pala sa ating production sa building na ito mga bay, 21 weeks na siya ngayon. Ang kanyang production ay 26% na mga bay. Bale, 5 Ks, mahigit na yung kanyang production dito. At napakaganda pa ng mga manok oh. Walang kasakit-sakit. Kaya talagang nagpakitang gilas sila ngayon oh. Yan. Ubos na ubos ang kanyang pagkain. Saka dapat pagka ano mga bay, ganitong itsura ng kanyang feeders. Yan. Wala dapat tira. Bago tayo magbibigay ng mga panibagong pagkain, dapat simot na simot yan. Hindi pwedeng may mga tira-tira yan, tapos magbibigay ka na naman. Siyempre, mapapanis lang yun. Tsaka ang unahin nila kakainin dyan, yung mga bago. Yung mga luma, siyempre, iwan nila yan. Hanggang sa titigas dito sa mga gilid-gilid dyan. Titigas dito yan. Tapos yun ay magsisimula na magkakaroon na sila ng sipon dahil nga toxic na yun eh. Paminsan-minsan masusundot nila yun, kinakain nila yun. Magiging toxic yun. Yun yung magiging sanhi ng kanilang pagkakaroon ng sipon. Kaya dapat may kaunting kaalaman din tayo tungkol dyan. Hindi lang tayo basta-basta nag-alaga. Dapat may mga konting kaalaman din tayo. Kasi kung hindi, mapahamak yung mga alaga nating manok. Halos namumula na lahat yung mga kanilang mga palong. Oh.